I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talaga ang sobrang natuwa ng mga bula nang malaman nga nila na ito nga ang ating Donny Pangilinan ay spotted nga sa airport at papuntang araw ito ng Thailand. At talaga namang pagkatapos ng pag-usapan nito sa social media ay bigla namang nag-post ito ang ating Belle na nasa Thailand na nga ito. Kaya naman talagang pinag-uusapan na nga rin ngayon sa social media kung ano nga ba ang gagawin ng ating couple sa Thailand. At narito pa nga guys ang post.
สวยมาก สวัสดีค่ะ สวยมาก
At ito pa nga guys ang post ng isa pang glam team ng ating Belle Mariano. At nakatag nga rito ito ang ating Belle at Team Blue for today's shoot nga raw sila. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula kung ano nga ba talaga ang kaganapan ng ating Belle Mariano at Donny Pangilinan sa Thailand. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo pa nga at marami pa talaga tayong dapat abangan ngayon sa ating couple ngayong araw.